Guys, for this video, sana panoorin nyo. Ayan, sasama ako dun sa ano, sa laot yun. Manghuhuli kami ng lobster, yung giant lobster, at saka malaking isda. Makikisakay lang muna ako ngayon sa ano, sa bangka yun. Kasi yung bangka namin, ginagamit namin dati, di pa namin nasasakayan ngayon. Ayun guys, yung ginagamit namin dati. Yan. Yan yung bangka na ginagamit namin, guys. Kaso lang, wala pang gumagamit ngayon. So, ayun, ngayon, makikisakay lang muna ako ngayon. Yung sasakyan ko ngayon, ayun. Nag-aayos sila ng lambat. Ayun. Shout out sa may-ari, Lolo Pots. Tsaka kay Boss Adan. Shout out sa iyo, Adan. Shout out kay Criminales Janry. Okay, guys, palaot na kami, guys. Ayun guys, maglalagay na kami ng lambat. Yun, maghulog tayo ngayon. Ayan. Nasa lalim to na ano, mga 40 to 50 feet lalim, guys. Yan. Sana, yun guys, sana abangan nyo guys bukas. Sana makahuli tayo. Sana swertehin tayo. Yan guys. Sana panoorin nyo guys. Time check, guys. Yun, 5 PM na. 5 AM na, guys. Kukunin namin yung ano, lambat. Sana palarin tayo. Sana swertehin tayo, guys. Yan, sana panoorin nyo, guys. Linaw, dagat. Dito tapos na kami magkuha ng lambat namin, kaso lang hindi kami pinalad. Ayun, hindi kami nakakuha ng ano, lobster. Tsaka ano, isang pirasong pagi lang yung nahuli namin. Ayun guys, sana sa susunod makahuli naman tayo. Ayun, kaso lang ngayon lang ako nakasama.
Dito naman banda, dumaan kami sa ano nila, sa kulungan nila. Bali, yung huli naming ano, pagi, papakain. Yung magsisilbing pagkain niya sa isang linggo. Ayun guys, salamat sa panonood. Hanggang dito lang muna kasi hindi tayo pinalad. Ayan. Ayan yung huli nila na ano, na lobster. Bali, mag-isang buwan na siyang nakakulong kasi wala pang ibang nahuli. Wala pang kasabayan para maibenta. Hanggang dito lang muna, guys. Ayun, salamat sa panonood. Salamat sa inyong suporta. Ayun guys, salamat guys.